At ayun na nga, grabe ang pasabog today dahil nga dito sa 3 days na rally na pinangunahan ng Inc. ay talaga namang magkabila kasi siya. Eh, doon sa Inc. bawal yung mga nagsasabi ng Marcos resign. Pero dito sa may monument, ayan nga itong ano sila ka Eric, yung kabilang side na marami ring tao. <laughs> Ay pwede doon mag ano, katulad dito sa pinagsalitaan na to ni Kong Mike. Grabe no. Totoo tong sinasabi na to ni Kong Mike, hindi siya nagsasalita dati. Na-involve lang siya dito, gawa nga dito kay Guteza. Kasi nga ngayon, kailangan na rin niya magsalita. Kasi nga, si Guteza kasi siya yung naging way para makausap ni Marcoleta to. Hindi natin alam kung ba't niya kilala si Guteza. Wala pa akong nakikitang sinasabi niya kung bakit nalaman niya na si Guteza ay ganun or baka si Guteza lumapit sa kanya para ano, kasi nga magkaibigan sila ni Kong Marcoleta eh. Tapos ngayon nga, ay napakatindi, napakasama ng ginagawa nila kasi nga hindi naman ito magsasalita ng hindi niya, ng gagawin-gawin lang niya, lalo na't napakatindi ng kalaban, di ba? Kawawa naman si Guteza kasi nga akala natin ay pinoprotektahan siya ng mga kasama niya, eh hindi naman nangyari na parang doon pa siya napahamak sa pagpunta na doon sa mga kasama niya kasi nga hindi naman siguro niya alam na ngayon eh ang kalakaran ay puro pera na lang, babayaran yung mga matataas sa kanila para kumilos yung mga nasa baba. Eh kung ganyan nga na hindi na siya sinuportahan ng mga kasama niya, kawawa naman. Kita mo yan? Ang sabi na ni Kong Mike na naparikant na, bumaliktad na, na papirma na dun sa bagong ano niya, pagbaliktad niya na hindi na yun yung dati niyang sinabi ay hindi na yun, may video na. Kaya ang pakiusap niya sana, nagawa niyo na naman yung gusto ninyong ipagawa, pakawalan niyo at kawawa naman ng pamilya. Yun yung sinasabi ni Kong Mike na talaga namang sabog na sabog ngayong araw dito sa social media. Tapos ngayon, meron pa siyang mga video na talaga namang nag-out na rin siya sa live. Sa mga live ngayon ng mga news na talagang sinasabi na niya ngayon na 1,000% talagang naniniwala na siya. Dahil dito sa sinabi ni kay Guteza pa lang naniniwala na siya eh. Tapos ngayon, na pinatunayan ni Zaldy Co na talagang si Marcos Jr. ang mastermind at dapat ikulong ng sambayanang Pilipino si Marcos Jr. Yan na talaga ang sinisigaw niya ngayon. Sabi niya, ang tagal kong hindi nagsalita kasi hindi nga daw siya nagsasabi ng kahit na anong papunta kay Marcos eh, di ba? Ngayon lang talaga na nalaman niya na yun talaga ang totoo. Talagang mastermind ay si Marcos Jr. Kaya sabi niya, sana dito sa mga rallying to, may magawa na tayo, maayos na natin tong gulong to, na mapanagot talaga tong si Marcos Jr. at si Romualdez. Kasi nga, alam na alam din niya kasi dati siyang congressman, di ba? Alam na alam niya na ang gumagawa ng budget ay si, ayun nga, ayun yung tatlong yun ang magkakasagwa talaga. Kaya imposible na mali yung sinasabi ni Zaldy Co, di ba? Grabe, sobrang ang daming pang-aabangan kasi marami pa sasabihin si Zaldy Co eh. Yun ay kung hindi pa siya mapapategi kasi pinapatrabaho na ngayon eh.
Tapos yun ngang, ano, yung aide ni Zaldy Co, kita mo, buntis pa yung asawa pero binugbog. Kasi nga, gusto nang magsalita, gusto nang magtestigo. Pero ano to, may magandang balita dito to si ano, may nakita ako sa live na sinabi niya na parang hawak nila <clears throat> yung ano, yung aide ni Zaldy Co, parang hawak nila kasi nga yun yung mismong nagdi-deliver ng pera kay Bongbong Marcos at kay Romualdez, o di ba? Nako, talaga namang nasa exciting part na tayo. Sana naman ay may mangyari talaga dito sa 3 days na to. Sabi kasi ng Iglesia ni Cristo, kung talagang hindi pa pakikinggan at walang mangyayari, tutuloy-tuloy pa sila. Eh sana ay magtuloy-tuloy hanggang ano, wag na kayo umalis dyan. <laughs> Kasi ang dami talaga nung ink, nakita nyo ba? Tapos sinasabi nila, nilangaw. Talaga wala talagang mga ka, ano-ano tong mga dilaw na to, eh, mga ano, yung mga taong, yung mga sarado ang isip ng iba na talaga namang galit na galit pa sa ink, na pinagtatanggol lang daw is Duterte. Hindi nga nasigaw ng Marcos resign yung ink at ang gusto nga nila eh transparency lang, basta't yung mapanagot lang, ganon. Eh, hindi pa nga nila tinutumbok si ano, pero yun nga, yung salita nung ano, nung tagapagsalita ng iglesia, galit na sila. At tapos yung mga birada syempre ni Marcoleta, o di sila nakaside sila doon, eh, alam nyo naman kung anong, alam nyo naman na talagang nasa katotohanan na side si Cong Marcoleta, o di ba? So abangan pa natin ang mga susunod na kabanata. Grabe. Grabe, o, ano talaga, sobrang ano, hindi na ako umaalis dun sa mga live na pasabog kasi ang daming tumatayo, nakakatuwa, lalo na yung mga retired na matatapang din. <laughs> Walang takot, naku. Sana naman ay may mangyari na kahit papano, no? Sana matapos na. Baka pwedeng si VP Sara na. <laughs>